Aming ulam, araw ng linggo. Nilagang pata with patatas saka dahon ng sibuyas. Ayan. Yan yung aming ulam ngayon guys, araw ng linggo. Yan, luto ng aming ulam. Kakain na po tayo. Ayan. Nilagang pata with patatas saka dahon ng sibuyas. Ayan. Ulam namin guys, bangus na sinabawan. Ayan. Sinabawang bangus guys. Ayan, taba oh. Saka ito na naman request ni ate. Ayan. Ito yung prito. Prito na bangus. Kainan tayo guys. Ayan guys, magluluto na naman ako ng gulay. Lagyan ko ng pinirito nito. Oh. Piprituhin ko muna ito, tsaka magluto ako ng gulay para sa aming hapunan. Mag-isda tayo guys. Huwag tayo palagi mag-karne kay mahirap. Ayan, ang ihalo ko. Tsaka ito, bumili naman yung asawa ko ng kamatis at saka mangga. Ayan. Ayan guys, yung ating niluluto. Daing na galunggong. Para makakain yung aking mga anak. Di sila matitinik. Ayaw kasi nila kumain pag matinik yung isda. Kaya yan, ginawa ko. Si Bunso, walang problema. Yung ate lang. Ayaw niya kumain ng isda pag matinik. Ayan, balikan natin yan mamaya guys. Guys, baliktarin natin yung ating isda. Wala akong tagahawak ng kamera eh. Mga anak ko busy. Busy sa A M L. Maganda siya guys pag ano, pag pati tinik eh, hindi siya matigas, hindi matitinik yung mga bata. Babad sa suka, bawang, para lumambot yung tinik ng isda. Ayan oh. Ayan guys, tanggalin na natin yung ating daing na galunggong. Para kumain yung ating mga anak, ganyan gawin natin. Ibabad natin sa suka, bawang, paminta, asin, vetsin. Para makain nila yung tinik, hindi sila matitinik. Ayan, ilagay natin yung pangalawang salang guys. Ganyan ginagawa ko yan guys, pag, para kumain yung mga anak ko. Kasi yung panganay ko, ayaw talaga kumain ng isda yan kasi natinik na. Kaya ginagawan ko ng paraan.
Maluluto na yung aking gulay. Ayan, nilagyan ko ng ano yan. Uh, bangus na pinirito. Tinimplahan ko lang ng ano yan, ng bitsin, asin, pamintang powder. Tapos ginisa ko sa sibuyas, kamatis, bawang. Ayan, tapos may shrimp cube pa yan guys. Ayan ang aming ulam ngayong gabi guys. Yummy na gulay. Kahit simpleng luto lang yan guys. Depende sa pagluto mo yan kung masarap o hindi. Ayan. Nagluto na naman ako ng gulay with isda. Ayan, isda na gulay. Isda na daing na galunggong with mangga. Kainan na po tayo. Ayan po yung aming ulam ngayon. Kainan na.